Iba't ibang tulong mula sa gobyerno ang hatid ng gobyerno sa ikinasang Tabang Bikol, Tindog Oragon Relief Caravan ng Kamara. Katuwang DSWD at Malacanang, ibinayahe na patungong Bicol ang naturang mga ayuda. Inaasahang abot sa 150,000 beneficiaries ang mabibigyan ng nasabing tulong. Ang detalye sa ulat ni Mela Lesmoras.
Mula sa Batasang Pambansa, biyaheng Bicol na ang nasa 24 na truck ng relief goods para sa mga nasalanta ng sunod-sunod na bagyo sa rehiyon. Bahagi ito ng ikinasang Tabang Bikol Tindog Oragon Relief Caravan ng Kamara, katuwang ang DSWD at Malacanang. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, pagtugon ang inisyatibong ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tulungan ang mga biktima ng bagyo sa Bicol Region at iba pang panig ng bansa. Sabi ng liderato ng Kamara, inaasahang nasa 150,000 beneficiaries ang makikinabang sa relief efforts na ito na sasamahan pa ng paghahatid ng nasa 750 million pesos na halaga ng financial assistance.
Hindi lang yan, hindi lang yung mga goods. I believe inaantay lang ni Speaker ang mga report ng mga district representatives natin kung anong kailangan nilang suporta, tulong, magpapalabas muli ng pondo si House Speaker.
Sa darating na November 21, maglulunsad din ang pamahalaan ng mini Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Bicol Region. Ang ACT-CIS Party List maghahatid din daw ng tulong sa iba pang probinsya tulad ng Aurora na napuruhan din nitong humagupit ang Super Typhoon Pepito. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.